Ah, mga kabayan, ah, malapit na tayo makababa. Ganito kataas. Yan o. Mga ano na. Morning kabayan, akyat na naman tayo sa taas. Magtatapal na naman tayo dahil meron na naman mga tumulo na maliliit man lang. Ah, kailangan na natin itong akyatin dahil maganda yung ating panahon ngayon. Habang hindi pa umuulan, oh, ayan, oh. Akyat tayo dun sa taas dun. Ito, dala natin yung ating pintura, ayan, oh. Ano po to, pang tapal, eh, parang ipapahid lang natin to. Kasi hindi natin makita yung mga butas maliliit eh. Good morning. Akyat tayo. Okay, doon tayo sa taas. Habang hindi pa gaano mainit. Ayan oh. Ayan. Doon tayo sa ano, sa taas. Medyo maano na nga yung init oh. Kaya muna natin itong ating gamitin pang tapal. Ayan. Akyat na po tayo. Oh, ano, mainit na. Mainit na. Meron ditong tatapalan ko. Maano sa ating ano to, dalawang stage may tumutulo. Ayan. Medyo mainit na po mga kabayan. Tanghali na kasi. Nga, kanina umulan. Kaya ngayon lang tayo umakyat.
Medyo medyo mahirap-hirap na gawain ko kasi medyo mataas to na aking ginagawa mga kabayan. Mahirap talaga umakyat sa bubong. Kaya kunting ano lang tayo dito, kunting ingat. Kunting ingat lang po tayo. Dito tayo pupunta, may pupuntahan pa tayo dito. Sana wag muna umulan kasi yung yung ulan paano ano, pasulpot-sulpot. Kasi pag oras ng umulan, dudulas na itong bubong. Maaari ka nang maano, parang madulas. Dito mayroon daw tulo dito. Lumagits, tagal-tagal ko na itong nilalagyan, may tulo pa rin. Hindi ko alam kung saan banda yung tulo.
Ayusin muna natin yung ano dito. Yung tarpaulin. Medyo maayos yung tarpaulin. Saan na yung tarpaulin? Ayun. Hmm, daming bara oh. Ano na yung bara dito. Puno na. Grabe yung dahon. Ay, ang hirap naman maghanap ng ating butas. Ang kailangan ko dito, tapal lang ng tapal, mga kabayan. Oras natin ay mag eleven na po. Mga tanghali na tayo dito umakyat kasi ano eh, medyo basa-basa pa kanina umaga eh. Ayun, inakyat na natin kasi mag-ano na, mag alas onse. eleven na naman tayo mga kabayan. Ginagawa ko dito, punas lang ng punas kasi hindi natin makita yung mga butas. Nasa tuktok po tayo ngayon. Ang hirap maghanap ng butas. Ang daming ano, oh. Hmm. Ayan oh. Oh. Medyo ano na, inaano na yung mga butas oh. Nagkakalawang na. Ang hirap. Mukhang masama na naman yung panahon. Kumukulimlim na naman. Nagkamuna mulan. Nahirapan tayo bumaba. Hirapan tayong bumaba. O, inaubos na yung ating pintura mga kabayan. At kailangan na natin bumaba. Nararamdaman ko na yung init. Ayan oh.
Makita mo kung nasaan tayo, nasa taas tayo mga kabayan. Kikita na yung mga kabayan dito. Ayan o. Ayan mga kabayan natin dito. Ayun yung McDo tsaka Chowking yan o. Kikita nyo yan. Ganito kataas ang aking inaakyat. Oh. Taas. Nasa tuktok tayo ng ating cover court. Ubos na. Kailangan natin bumaba. Malalaman na naman natin yan pag umulan. Kung may tulo na naman. Tapal na naman ulit pag uminit. Ganun lang ginagawa ko. Baba na tayo mga kabayan. Baka abutan pa tayo ng ulan. Mahirap bumaba pag nabasa yung bubong. Dudulas ka, no? Ayan. Makikita mo ako, pababa tayo. Yung tsinelas ko kailangan makapit. Oh, oh. Oh, lalakad tayo. Oh. Oh. Dito tayo sa kabila. Kasi mas maganda dito bumaba sa kabila. Ayan, oh. Hmm. Baba muna natin to. Boom. <laughs> Ayan. Yung pampahid ko, tsaka brush yun. Yan, gagapang tayo na naman mga guys. Ah, mga kabayan. Ah. Lapit na tayo makababa. Ganito kataas. Ano? Mga ano na, makulimlim na. Kailangan natin bumaba. Ang hirap ng ating buhay. Yun. Oh.